Ayan mga katrops, good morning mga katrops. So mayroon tayong sinervisan dito. Ah, ganito yung buhay natin. Pag may kailangan magpal- magpa-service ng sasakyan, magpalinis, pupuntahan natin yung mga trops kasi huwag natin sayangin yung pagkakataon na magkaroon tayo ng pira. <laughs> So dito, ah, mas lalo tayong nakatipid dito dahil nakatambay lang tayo, ah, hindi tayo gumastos ng gas kaysa magbiyahe tayo ng biyahe. So i-grab na natin. So itong sasakyan nito mga katrops, ah, ito yung dati ko na tong suki talaga mga trops. So ah, babalik na kasi yung may-ari dito sa Pilipinas, kaya nag-P M sa akin na puntahan daw yung bahay nila, ah, papalinisan daw yung isang sasakyan. So ito po yung nilinisan natin mga katrops. So panoorin nyo to mga katrops yung buong video nito dahil malalaman nyo mga katrops kung gaano siya kakintab, ah, para siya talagang galing sa kasa. So hindi ko na yan ginamitan ng sabon mga katrops dahil winax ko pa yan, ah, mga two months na. So kasi di naman talaga araw-araw ginagamit nila nito. So bihira lang, lalong na nung nagbakasyon yung may-ari nito. So nasa garahe lang nila, so alikabok lang. So alam na sa mga nagsa-sideline yan ng mga ganito, alam na yan nila yung magkanong bigayan yan. So sulit na natin kahit mainit nga dito sa gilid ng bahay nila, pero wala tayong magagawa. Kailangan tayo natin na magkaroon ng pera sa araw-araw nating pangangailangan. So grabe ito mga katrops, sulit na sulit yung araw ko nito kahit ito lang isa. Kasi sabi naman niya na isang sasakyan lang daw ang papalinisan. So dalawahin ko sana pero mahirap na. <laughs> Baka naman sabihin ng may-ari nito, ang sipag naman tong tao na to. So kung ano ang utos nila, ah, isa lang. Huwag nating pasubrahan, baka umubos ulit. <laughs> So ganito talaga ang buhay natin. So grabe, saka nagandahan din ako dito mga trops dahil yung tubig nila, ah, grabeng lakas. So ito yung gusto kong maglinis ng sasakyan pag malakas yung tubig. Ayan mga trops. So tapos na mga trops. So ililipat tayo. Ayan, dito tayo sa garahe kasi ang sobra talagang init doon mga katrops. So taas muna natin yung window dahil ah, magbukas tayo ng aircon sa loob para malamig, saka gumana yung ano niya, maano din yung aircon kasi nakatambay lang kasi ito mga katrops eh.
Grabe. Buti na lang uh, nalipat natin agad kasi doon nga sa labas mga katrops, grabe ang sobra talagang init. Ang hirap, parang hinihingal ka agad sa init. Eh, time check natin mga katrops, eh quarter to eleven na. So init na init na talaga. Dahil ganito ang sa atin dito sa Pilipinas, pag katapos ng bagyo, mainit talaga. So ayan, so, nagdala, kuha na lang ako ng tabo o timba kasi pinupuga-pugaan ko na lang yung pag madumi na yung basahan. So yan po yung diskarte natin dito mga trops. Nandito na tayo sa loob kasi hindi naman talaga lahat na mapunasan nung nandun tayo sa labas. Ayan, ganito lang yan mga katrops. Oh. Sabi, tingnan nyo mga trops pagkatapos yan, grabe napakaganda na yan mga katrops, napakakintab na. Ah, grabing init talaga mga trops. Pawis na pawis ako dyan mga trops, pero wala sa atin yan. Kayang-kaya natin yan. Isa yan sa mga trials natin sa buhay. Ah, kailangan talaga natin kumilos para magkaroon tayo ng pera. So nag-enjoy naman ako sa ginagawa ko trops dahil ayan, habang nagtrabaho ka, ah, magkaroon ka ng pera kaysa nakatambay ka lang. Ayan siya mga trops. Oh. Papakita ko sa inyo maya-maya mga trops. Basta tapusin nyo lang yung video nito. Ah, pasilip ko lang kung anong resulta ng hindi na natin na-wax to ng mga dalawang buwan. Ah, hindi pa rin siya kumukupas yung kintab niya, ah, nandyan pa rin. So napaka proven and tested na talaga yung ginagamit ko nito na wax. Isipin mo naman, ng dalawang buwan na. Ah, hindi naman araw-araw din kasi siya ginagamit. So siguro sa isang linggo, ah, minsan isa o tatlo. Ganun lang. Kasi bira lang yun umaalis yung may-ari. Lalong lalo na yung may-ari talaga dito nagbakasyon na sa ibang bansa. Kaya maarte kasi doon yun mga katrops. Kaya ah, tumawag siya sa akin, ah, papalinisan kasi nakita niya kasi yung mga trabaho natin na satisfied talaga siya mga trops. So ayusin lang natin itong mga trops kasi medyo masyadong madikit sa kabila. Ah, kasi mayroon pang isang sasakyan na parating. Ah, iusad lang natin ng konti para naman maganda-ganda yung pag ano, maluwag sa kabila. Ipantay natin itong mga trops kasi masyadong dikit dito sa kabilang side. Ayan, inayos lang yan natin mga katrops para sulit naman yung ano natin. Ayan.
Kasi pag ikot ko kanina mga katrops, masyadong masikip. So kailangan uh, sakto lang yung pagdaan natin, hindi tayo tumagilid. Yung sakto lang talaga yung uh, sa isang tao. So yung model nito mga trops, ah, yung sasakyan pala nito mga trops, ah, Lexus to siya mga trops na old model, pero napakaganda yung kulay niya mga trops, saka napakaganda din yung ano, hindi pa kumukupas yung kulay niya, makintab pa rin. two thousand eight yata ito mga trops. Ulitin natin mga trops, ah, medyo tabingi, hindi na ayos, dikit-dikit natin ng konti sa kabila. Yan. So, inulit lang natin mga trops kasi medyo maluwag. Ayan, parang sakto na yan mga trops siguro. Ayan siya. I-check lang natin mga trops para perfect na perfect yung pagdating sa may-ari. Parang hindi ginalaw <laughs> yung sasakyan, ganun pa rin yung posisyon niya. Ayan, inikutan natin para sure tayo. Ayan, tingnan natin sa kabila kung ayan, medyo masikip pa mga katrops. Okay, ayan na siya mga trops. So ito na po yung pagkatapos nito ng pagpunas mga katrops. So, tingnan nyo naman mga katrops, grabe. Napakakintab na siya mga katrops. Oh. Super linis na yan. Yan, papasilip ko lang to sa inyo mga trops kung gaano siya kakintab yan mga trops. Oh. Wow! Grabe, parang nakakot siya mga trops. Oh. Ganon siya kakintab mga katrops. So kaya balik, binabalik-balikan tayo sa customer natin. Yan yung wax natin ginamit ng dalawang buwan na siya mga trops. Ganon pa rin siya kakintab mga katrops. Oh. Grabe. Wala akong masasabi sa ginagamit kong wax mga trops. Uh, proven and tested ko na talaga to para sa akin lang. Super kintab talaga siya. Dito tayo sa kabilang side mga trops, papakita ko. Lumipat tayo sa kabilang side. Ayan. Yan po yun sa kabilang side mga trops. Oh. Kung gaano kakintab yun sa kabilang side, ah, ganon din siya kakintab. Ayan siya mga trops. Oh. Grabe. Parang salamin lang. Super kintab talaga siya mga trops. Ayan mga trops. So thank you for watching mga trops and God bless ating lahat. Ingat na lang. Bye bye.